At sa timbre, Uber driver, nireklamo ang isang pulis Maynila. Police report, hindi niya makuha-kuha. Ang lespo daw kasi laging absent.
S P O two Gabin, kailan po ba kayo papasok? Kailangan ko na po yung police report. Dapat makakuha na po ako para po ma-process na po yung insurance. Inaabangan kita. S P O two Gabin, madaling araw pa po akong umaalis sa Muntinlupa. Papunta po ng port area para po makuha ko na. Pero sana po, pumasok ka na.
Andito sa ating studio ngayon si Mister Pedro Kasuga, isang Uber driver, at ang kanyang reklamo, ang isang pulis na absenero. Ha? Palagi raw wala doon sa opisina si S P O two Manuel Garbin Junior Gusto niya makuha yung police report pero hindi niya makuha-kuha dahil palagi ngang wala etong lespo. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po, sir.
Okay, so makailang beses na ho kayong nakipag-ugnayan sa istasyon ng pulis kung saan uh, naroroon, uh, naka-assign itong si S P O two. Pero sa tuwina, wala siya doon. Sino hong nakakausap niyo doon sa istasyon na yun?
May mga nakakausap po akong pulis, sir, pero hindi ko alam yung mga pangalan kasi hindi naman sila naka-uniform, uniform, kaya hindi ko po man.
Okay. Ano pong sinasabi nila sa inyo?
Ang sabi po sa akin nung Lunes po nagpunta ako ng madaling araw, sabi nila, ay hindi po naka-duty, balik ako ng Wednesday ng umaga.
Okay, Wednesday bumalik ulit kayo.
Opo, umalis po ako ng Muntinlupa alas kwatro.
Hindi, pagdating niyo po ng uh, Wednesday.
Ah, sabi naman po nung isang pulis na naman, ang duty daw niya, Huwebes na naman daw ng eleven, yung ka-, ah, hindi po ako tumuloy kasi nabasa ko po yung kanyang sinulat, eleven P M to six A M.
Okay. Pagdating ho ng Huwebes,
Kaya hindi po ako tumuloy ng Huwebes, balik kanina lang pong umaga. Ah, Friday po na madaling araw.
I see. So, ibig sabihin, hindi niyo siya matsyempo-tsyempohan.
Hindi po.
At ayon sa kanyang mga kasamahan, wala siya doon.
Mula po hindi daw po pumasok. Yun po sabi.
Okay, sige. Para aksyonan ng reklamo yan, makausap natin si Colonel Lucille Pecho, Chief Traffic ng M P D. Magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Magandang hapon din po.
Tama ba ang pronounce ko ng inyong last name? Sorry po, Pecho o Peco?
Faito, Faito po. Tama po. Tama.
Pecho. Okay.
Apo.
Yes. Yes, ma'am. So, ma'am, tauhan niyo po itong si S P O two Manuel Garbin Junior
Ah, sa Traffic Invest po siya. Traffic Invest po natin.
Okay, ma'am, pilitin niyo siyang pumasok o kung hindi siya makapasok dahil hindi niya naman talaga duty, hindi siya nagkakatsyempohan itong complainant namin, at least, uh, ma'am, dapat ipaubaya niya yung mga papeles o yung case file nitong si Mister Kasuga na para somebody will follow up na kapag pumunta si Mister Kasuga, nandoon yung taong yon at mabigyan na siya ng police report.
Ah, sige po sir, kasi kung police report po yan, readily available po dapat. Ah, papuntahin niyo na lang po siguro sir dito sa ano, doon po sa office namin para makausap ko din po yung investigador at mabilinan po natin yung hepe nila para maiwan po yung copy ng police ah, report po na hinihingi ng ating complainant.
Ayun. So, s- kayo na po mismo ang kakausapin niya dyan, ma'am. Pagpunta namin kasama siya, ah, kayo hong ah, mag-aasikaso sa kanyang police report. Tama ho, Colonel?
Sige po sir, opo, opo, wala pong problema.
Colonel, sobrang thank you po, ah, Colonel Lucille Pecho. Magandang tanghali po, madam.
Opo, wala pong ano man sir, sige po.
Okay na po yan. Pagkatapos nito, diretso tayo kay Colonel. Siya na ho mismo ang gagawa ng police report ninyo.
Ako po. Sa maraming salamat po.
Sa araw na ito, makakuha niyo na po police report. Okay, sige po.
Salamat po. Salamat po marami.
Ngayong araw na ito, makukuha mo na yung report. Sasamahan natin si Sir doon kay Colonel, yung hepe.
Opo.
At si hepe ang mismong mag-asikaso sa kanyang police report. Kuha niyo na po yun. Wala kang babayaran ni singko.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir.
Meron kaming kantin dyan sa baba. Lilibre ho ko kayo. Bigyan mo siya ng pagkain at saka yung pamasahe pa uwi. Sige po. Pakain mo ng masarap si Sir.
Salamat po.
Yes, sir.
Salamat po ulit.
Yes, sir.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong ninyo na nakuha ko na po ang police report. Ito na po. Salamat po muli at muli makakabiyahe na po ako. Salamat po at God bless you po, Sir Raffy.